BiyayangBigas on Wheels.
Okay friends, no? So doon tayo sa susunod natin pupuntahan na bibigyan natin ng mga biyaya, no? So samahan nyo kami. Let's go! Ayan, magandang tanghali po friends. Nandito tayo, no, sa isang tahanan ni kayo po ay matagal na rito nakatira.
Che po. 2 taon.
May asawa na po ba kayo?
Opo.
Tapos may anak na rin po.
Meron po.
Ilan na po yung anak?
Dalawa po.
Kayo po ay may trabaho na ho.
Opo.
Saan po ang trabaho?
Sa Miltihan po. Diyan po sa Kito.
Milk tea. Naku, masarap yun ngayon, lalo mainit. Ano?
Opo.
Sa inyo po yung milk tea.
Hindi po.
<laughs> Trabaho.
Tatrabaho lang po ako doon.
Matagal na po kayo doon.
Opo.
Ah, okay. So, kumusta naman po yung buhay?
Okay naman po sa ngayon.
Oo, sa ngayon. Sa bukas kaya, paano?
<laughs>
<laughs> Kumusta po si mister? Yung kalusugan niya po, ayos maayos naman.
May nararamdaman po. Eh, syempre, kailangan pong pumasok.
Ano nararamdaman?
Siyempre, construction kasi.
Tutukan. Yung mister niyo, dapat minamasahe niyo sa gabi para lumakas.
Kasama na po yun dun. Pero <laughs>
Ay, <laughs> sama na. So ngayon may trabaho siya.
opo.
Nasa Parañaque siya. So, ilang taon na ba yung anak niyo?
10 at saka 17.
14. So, mga teenagers na, nag-aaral po ba sila? Pareho.
Opo.
Nakakapag-aral. So, sa awa ng Diyos ay nakakaraos naman ho.
Grade 12 at saka grade 9.
No? Nakapagsimba din ho pag tuwing linggo.
Minsan po.
<laughs> Minsan kasi.
At di po tayo napagsama, pero syempre, andyan pa rin po. Kasama po natin yan.
Yes. Pag linggo ba, may pasok pa kayo din sa ano, pag-pray natin, baka mamaya dumating panahon, kayo na yung may-ari ng milk tea.
Opo.
Siyempre, alam niyo yung ano, di ba yung mga timpla, kayo yung ano, kayo ba yung pinaka nagtitimpla doon sa milk tea?
Opo, ako po.
Tapos kayo din tumatanggap ng bayad o iba na.
Opo, lahat po.
Mamaya tikman natin yung milk tea. Dahil ang init ngayon.
<laughs> Oo, totoo po talaga.
Malakas ang milk tea, ano po?
Opo, lalo tong summer.
Malakas. Oo.
Eh, inabot kami na minsan ng alas 11, alas 12 ng gabi.
Alas 12 na.
Tsaka yung mga tao po talaga, halos gabi na po nalabas eh. Kasi mainit po sa araw.
O kasi sobrang init, ano po.
Opo.
Siguro kahapon na dahil bumili sa inyo, ano? Dahil luminggo.
Opo, marami.
Oh, di bale, ano, sa awa na Diyos, baka sakali. Eh. Hindi naman posible po yan. Ano po? So, yun. So, mayroon po kami babahagi sa inyo na konting tulong galing sa Panginoon, of course.
Opo.
<laughs> Hindi sa amin.
Siyempre.
Ito po ay biyaya ng bigas. Patulong po sa inyo. At meron din po tayo chapter. Yan po, yung Divine Mercy. Familiar po ba kayo sa Divine Mercy?
Opo.
Yan, pagkain.
Kasi hindi siya.
Kumakain naman yata kayo.
Ano ko, siyempre, paborito ng anak ko eh.
<laughs> So, tama-tama.
<laughs>
Yan, ito yung sponsor natin, Jollibee.
Opo.
<laughs> Jollibee, baka naman.
Thank you po si Jollibee.
So, ayan po. Salamat po dahil kahit pa paano, pinatuloy niyo kami dito, pinagbigyan niyo po kami ng makatulong dito.
Thank you din.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.